Good afternoon, good afternoon mga kababayan. Ito yung kaganapan dito sa EDSA. Bigla sila nagkaguluhan, mga kababayan. Kasi may dumating na pulis. Ayan, kinakausap nila. May nag-report daw ng mga bagay-bagay. Oh, ayan. Mayroon daw ng gugulo. Ayan. Oh. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. May nakapasok na mga spy. Ayan sila mga kababayan. Magandang hapon. Oh. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, good afternoon, good afternoon. Like done, maraming salamat. Biglang nagkato ng tension dito, Ma'am Shamans Lee. Kasi may dumating na pulis dito. Ewan natin kung ano bang kaganapan dito ngayon. Kasi ayan oh, may pulis sa loob. Mayroon daw parang magsabotahe yata. Ayan oh. Parang may nag-report. Hindi natin alam kung ano yung kaganapan nito na to. Hindi tayo makababa dito kasi hindi tayo sakyan. Ayan, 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 ayan. Sigawan na sila. Oh. Oh, ano ba yun? Oh, ayan na mga kababayan. Ang kaganapan dito sa EDSA Shrine. Oh. Shout out, shout out sa lahat. Ayan, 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 ayan. Like, like and share, like and share mga kaibigan, mga kababayan. Lalapitan natin. Ano bang meron? Ano bang meron dito? Anong meron? Anong meron? Anong meron? Anong meron? Anong meron?
Station, sir.
Anong meron? Anong meron?
Kailangan yung samahan. Pwede bang samahan namin, sir?
Ano tayo? Ano tayo? Ano tayo, madam? Bakit nakaganon?
Jen, sabihin mo, sasamahan natin.
Sino pinaresto?
Si Nelson. Wala sa ayos yung kaso. Sasamahan natin. Doon tayo mag-ano.
Ah. Ba't ano ba itong nangyari?
Doon tayo.
May warrant siya. Sino? Ito nakadilaw? Orange?
Orange.
Ah. Anong warrant niya? Anong kaso? Anong kaso?
Hindi ko nga alam.
Bouncing chick! <laughs> Tapos wala naman, bouncing chick!
Ha?
Ano ba yung bouncing chick?
Agoy.
Ay, tumalbog na chiki! Putang ina, saan naman? Ha?
Nakapangalan sa kanya pa, nakapangalan sa kanya.
So nakikita niyo, lahat tayo pwedeng gawang kaso.
Ah.
Ganon yan!
Pwede. Oh.
Ganon!
Grabe pala.
Ha? Ganon!
Sir, pwede kami sumama? Hindi pwede tayo magpaalam. Sasama talaga Oo,
Oo! Hindi po pwede! Samahan, vlogger!
Pwede.
Vlogger, samahan!
Magpapaalam kami. Sasamahan mo sa kahit saan. Mano po tayo ng sasakyan? Oo, sasama kami.
Lahat, lahat, sama! Pero na lahat tayo, sasama tayo!
Trabaho lang yan.
So alam niyo, lahat tayo pwedeng kasuhan.
O hindi tayo kasuhan. Wala na, walang batas sa Pilipinas.
Sige na, kayong dalawa ni Len, sasama
Samahan niyo. Dito.
Ano mo? Kailangan ano, mag-iwan ka lahat. Ano mga ibang
One, one. Ano, Tita Mega Love shout out. Maraming salamat po. Ay, mga idol, mga kabayan, ayan. Ang kaganapan dito ngayon, Friday the 13. Anong ano nun? Ha? Anong ano nun? Bakit ganun?
Para tumaris daw.
Para saan yun?
Sa dito, sa Marcelo.
Ha?
Marcelo, yun. Dito masyado na, ano, sa dyan, nasa Pilipinas. Di mo naabutan?
Kararating ko lang eh.
Oh, kaya pala. Martial law na! Martial law na! Martial law.
Ah.
Lagay mo na sa U-box mo.
Marami sa atin yan. Oo, oppression yan. Gusto talaga na busalan yung ating mga ingat-ingat tayo kasi tayo talaga tayo dyan.
Harassment.
Lagay mo sa box. Ah.
Makahuli yung mga vloggers na pumunta sa batasan. Ano masabi mo ron, sir?
Ay, kung gano'n naman, kung may memo na ano, pakita nila, dahil hindi tayo dapat matakot, may karapatan tayo. We're protected by the Philippine Constitution with our freedom of expression and the freedom of speech. Walang sino man sa atin dito na dapat busalan. Kaya, mga taong bayan, awa naman kayo sa bayan natin. Itong mga ginagawa ng mga vloggers ay sadyang katotohanan ng mga kanilang pinalabas. Wag niyo naman ano, hayaan na lang na ganito ang takbo ng ating gobyerno na talagang kahit yung simpleng pagpapahayag ng sino man dito ay bubusalan ng itong gobyerno na to. Kawawa talaga tayo dito. Lahat hawak nila mula sa militar, tsaka PNP, mga korte, hawak nila. Kaya tayo mga vloggers dito, ingat-ingat po tayo. Alam natin kasi mamaya sino na naman ang ano dito, gagawa ng kaso, gagawa ng kasalanan. Anong nangyari sa kanya? Ilang Matagal na yun, August ba yun? Ano ba? Wala.
August 16.
Tapos dito pa talaga ano, para may magiging impact dito sa mga nagsusuporta na ayaw natin yung gobyerno Tiparing.
Yan mga kaibigan, mga kaibigan.
Talagang, ano talaga ito, pambabalahura ng karapatan ng ating mga mamamayan, ng mga simple at mga ordinaryo mga tao na gusto lamang may pahayag yung tama, yung totoo, at walang kinikilingan. Yung totoo, serbisyo para malaman ng iba, lalo na sa mga tao na walang alam at hindi nila alam. Kaya po, tayo ingat po tayo. Makatulong po.
Sir, silent martial na ba tayo?
Ay, talaga naman. Talaga naman, talagang hindi tayo dapat magpapakapati. Silent martial law talaga to. Ayan na, meron na tayong in-example dito. No? <clears throat> Na isang vlogger talaga, na hinuli nila dito, dito pa talaga. Pwede naman huli nila sa bahay o kung saan. Ang problema, iba ang address. Walang address. Mali-mali ang address. Ayun na nga, kung personal yun, huwag naman sana ginawa niya nila dito yun. Diba?
PP, bounce Wala namang gawa-gawa na lahat tayong mga vlogger involved yan.
Yun na nga. I-verify pa. Ayun ang gagawin natin talaga.
Unti-unti tayo.
Hawak-hawak tayo, kapit kamay tayo. Lahat tayo mga Pilipino na may alam at alam natin na yung kukusan ito,
Ayan na, umpisa na daw. Isa-isahin daw.
dapat talaga ilabas natin kung ano ang katotohanan.
Unti-unti, lahat kakasuhan nila yan.
Oh?
Ilabas natin magkaisa tayo.
Gagawa nila ng kaso yan.
Ito, sa social media, yun ang tunay na rally natin. Kasi hawak nila ang kalsada.
Dito sa inaresto ngayon.
Dito tayo sa social media, makikibaka. Diyan natin ilabas ang tunay na pangyayari sa ating bansa. Dahil hindi na ipalabas ng tunay ng mga mainstream media. Merong mga programa na talagang independente lamang. Iilan lamang ng mga programa ng mainstream media na nagpapalabas dito, pero kadalasan yung mga report, lalo na yung sa oras na nanonood ang mga tao,
Ay, Ma'am Infinite, ay ano ka na. Hindi ko alam, Ma'am Mayo, kung bakit siya inaresto dito. Dito mismo talaga.
Magandang gabi, magandang gabi mga kaibigan, mga kabayan.
puro lang talaga kasiraan sa ating
Ayan, ito yung kaganapan dito sa EDSA Shrine. Inaresto yung isang kasama nating vlogger. Mayroon daw kaso. Yun, Friday the 13 talaga. Ito yung ganap dito mga kaibigan, mga kabayan. Ayan.
Panawagan ko po sa mga kababayan natin na naniniwala sa laban na ito na sana ilabas nyo rin ang inyong mga saloobin through social media. Kung hindi kayo makapunta dito sa EDSA, dito na tayo. May mga bagong teknolohiya na tayo. We should use our modern technology to fight against tyranny, to fight against oppressive government.
Yun po ang dapat natin gawin po. Ilabas niyo ang saloobin niyo. Doon tayo magrally. Kung hindi natin magawa dito kasi talagang binabalahura yung ating karapatan na magpalabas ng ating saloobin, ng ating expression ng ating speech. Kaya talaga, dapat talaga tayo ang may sovereignty dito sa bansang ito. So na baliktad na ngayon, sila na tuloy na nasa kapangyarihan. Yung dati nilang pangako na tayo ay magiging hari dito sa bansa ito, sila tuloy ang nagiging hari. Sila tuloy ang may kapangyarihan na pambalahura sa ating bansa.
Sir, baka may posibilidad na bawat isa sa amin dito ng mga vloggers magkakaroon ng warrant of arrest.
Posibilidad po. Yes po. Yes po. Pwede gagawan kayo, meron kayong nakaligtaan o meron kayong naging alitan. Pwede nila yung bayaran, pwede nila yung kausapin para lang maharas ang sino man isa sa atin dito, sino man dito na talagang, lalo na yung mga vlogger na may mga pangalan na. Yun po.
How about yung mga vlogger ng mga Marcos po pagkatapos
Natural po yung mga pro-Marcos, talagang may sahod yung mga yan. Wala tayong magagawa kasi sa kanila, kumakampi sila doon sa isang mali na panggobyerno.
walang warrant of arrest din po sa kanila.
Wala silang warrant. Hindi sila magagawa ng kasalanan. Hindi sila maiharas ng kanilang mga kongresista na talagang nananakot sa atin na tayo ay paimbestigahan, tayo ay pwedeng damputin ng sino man na nasa kapangyarihan ngayon. Ayun po.
Ay mga kaibigan, mga kabayan, ito yung kaganapan ngayon dito sa EDSA.
Kaya tayo po ay talagang kumilos tayo. Huwag tayong magano, huwag tayong manahimik.
Ayan. Dinadampot-dampot na yung mga nabablog dito, mga kaibigan, mga kabayan.
Labas natin.
Ito ay malinaw na hindi pantay na pamamalakad.
Yes po. Talagang malinaw na malinaw.
Mga vlogger po yan, mga vlogger.
Well, kasi baras po ito talaga na talagang pinapatahimik.
Kasi si VP Sara nga, nagawan nila ng ganyang sistema eh.
Yes.
Tayo pa kaya na maliliit lang.
Tayo pa kaya ng mga ordinaryong mga Pilipino. Yun nga po.
Ayan po mga kababayan, paninikil.
Naniwala tayo kung yung totoong demokrasya ay hinayaan tayo na makapagpahayag. Pero wala na. Nasa kadiliman ang demokrasya ng Pilipinas ngayon.
Ito na yung tinatawag na paninikil sa karapatan ng bawat isa sa atin.
Paninikil sa karapatan ng bawat isa. Tama po yan.
Silent martial law.
Yes po. Yes po. Yung mga nanonood ngayon, ito po ay isang paggising sa atin na ang lipunang ito ay hindi na sumasang-ayon sa nararapat ayon sa saligang batas. Kaya po kung kayo ay nakakaalam at nakaunawa at nakaintindi kung ano ang pinaglaban natin, dapat po kayo gamitin niyo ang social media ninyo.
Para lalong bumagsak si Bangag. Sabi ni Malcolm, magandang hapon.
Meron tayong moderno na teknolohiya. Gamitin po ninyo yan para magising ang taong bayan.
Ayan mga kaibigan, mga kabayan.
Magising tayo.
Ayan ang kaganapan ngayon dito sa EDSA Shrine.
Mayroong dinampot na isang vlogger. Dinampot mga kaibigan, mga kabayan. Sinama na ating mga kaibigan dito, yung mga kasama natin dito sa EDSA. Sinama sa presinto. Nagkatamputan mga kaibigan, mga kababayan. Kaya sabi nga ni Sir, ingat dito yung mga vlogger kasi marami na nakapasok na mga ano dito mga kababayan.
Pulis. May warrant daw.
Anong kaso nun?
Talbog na cheque.
Pero bakit dito nag-ano?
Yun na nga. Ma'am Palawenyo, HK, magandang hapon po. Ano?
At kasama ba natin yung dalawa na yun? No? Yung dalawa, babae tsaka yung lalaki, sa harapan na yun.
Ma'am Jose, magandang ano. Jose John, Gabay, magandang hapon po. Ma'am Linda Braga.
Ayun o, yung dalawa. Ha? Ayun o, yung dalawa doon sa harapan. Ha? Hindi.
Ma'am Sibuana, magandang gabi po. Eh, Ma'am Lani. Ma'am Ami Cabrera, shout out. Magandang hapon. Opo kasi Elsa, private po kayo, Ma'am Cebuana. Kaya nakadoble na po natin na
<laughs> Okay lang po, walang problema yan. Kung budget-budget. Hindi budget ang issue dyan. <laughs> Hindi budget ang issue dyan mga kaibigan, mga bayan.
Channel 167.
DDS din yung dalawa niya, no? Yung dalawang babae.
Channel niya is 167.
Babae tsaka lalaki, mag-asawa.
Sabi po ni Channel 167,
Ha? Yung dalawa may yung sa likod nito.
mga kababayan, wala naman daw po siyang inisyong ticket.
Kasama natin yan.
Nakagulat naman, no? Wala namang inisyong ticket sa kanya.
Ha?
Tapos walang naka-address.
Ha? Pero saan ang galing yung pulis na?
Walang complainant, walang complainant.
Saan ang galing yung pulis na yun?
Yung warrant na yun, sa chike yun. Sa chike.
Oh.
Pero walang nakalagay na complainant.
Oh.
Hindi niya nga alam kung sino complainant. Ang nakalagay doon people of the Philippines.
Paano siya sumama? Wala naman palang complainant.
Eh, nandun yung pangalan niya eh. Yung pangalan niya mismo.
Ano yung magre-report lang siya sa pulis? Tapos, ha?
Talagang kulong siya ng 3 days. Kulong talaga siya ng 3 days. Pangalan niya talaga na
Kukulong talaga siya doon?
Oh, 3 days. Hindi siya makapiyansa eh. Lunes pa yung piyansa eh.
Ay, oo nga pala, ano kasi pala ngayon.
May checking account ba siya? Yun po hindi ko alam, Chody. Hindi ko alam. Basta tumalbog na chike.
Sinakto palang Friday. Sinaktong Friday pala, no?
Talbog na chike yung kaso niya.
Oh.
Wala eh, nandun yung pangalan niya at kailangan niyang sumama. Mag-organize po kayo lahat ng mga vlogger doon kumuha sa attorney, laging handang
Mega love shoutout watching from Cagayan City. Ayan, mega love shoutout po.
pangalan niya talaga. Totoo? Yung alias, yung channel mo, hindi ka naman ma-aresto. Ang tanong lang dito, paano siya nakikilala dito?
Paano nalaman nandito siya?
Kaya nga.
Paano nakikilala yung pagkatao niya?
Ah.
Ganito yan, ingat-ingat din tayo. Baka isa din sa atin dito.
Ibig sabihin dito,
Baka ginawa lang siya eh.
mayroon pala dito.
Ah.
Eh, kasama ba natin yung dalawa dito? Ayan, oh.
I don't bakit nakaganyan.
Ayun, oh.
Hindi ko alam eh ha.
Ah, ayun ang sarapan yung babae tsaka yung may kasama ngayon, oh.
Yung babae, duda ko dyan. At saka yung lalaki.
At tsaka yung lalaki. Oo nga, kasi kanina pa yung nag-ano eh.
Oh. Laging nagtatawag-tawag.
Oo, yan.
Duda ko dyan.
Nung nakaraan yan dito yung babae na, dito bigla-bigla yan dito eh.
Eh, ito ng pangalan niya, as long as walang complainant, illegal yon. Ang complainant daw is people of the Philippines eh.
Kaya magkasama yan, parang ano, delikado yun. Ayun, magkasama yan eh.
Yung dalawa na yun, lagi yan sila.
Oo.
Hindi ko alam kung sino-sino yan.
Kaya baka magulat tayo.
Ha?
Pagdating dito, may ano na naman tayo.
Si Channel 167, who's next? Sino ang susunod? Ikaw, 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 ikaw.
Mega love, mega love shout out. Ayan, grabe pala, no. Matindi sila. Pero yung mga iba kasi dito, marami kasi dito mga kabayan na nagbabalat kayo.
Sino ang sunod? Hindi kanya, who is next? Pangalan mo daw kasi ito.
Kaya ingat-ingat kayo mga kasamang vlogger. Kasi dito sa atin, hindi natin alam dito kung sino yung mga kasama natin dito na okay tsaka hindi. Kasi marami mga nagdidiskunwari lang dito eh.
Pero kikita mo yung pattern eh.
Di ba? Ha?
Kasi bakit siya?
Kaya nga, bakit, di ba? Ito pa isa, ayan pa isa sa sarapan. <laughs> Ayun o. Si ano, si Demander. <laughs>
Ah? Ah.
Ano? Kaya ang tanong, paano siya nakilala? Di ba? Grabe talaga. Hindi, ang tanong diyan, hindi, ang tanong diyan, paano nakilala yon?
Paano siya na-identify dito? No?
Paano siya nakilala?
Identify, identify.
Ibig sabihin, maraming spy dito.
Hindi, sa ano, sa online.
Ah?
Sikat, sikat kasi.
Hindi, marami ring spy dito, sigurado yan. Maraming spy dito, hindi lang the vlogger dito, totoong DDS, meron yan. Maraming spy dito, sigurado.
Hindi, ang tanong doon, August pa yung ano, August pa yung warrant.
Ha?
Eh, ang tagal niya rito. May September, nandito siya.
Ibig sabihin yan, dito, marami ng cover dito na spy-spy lang.
October, nandito siya. November.
Kunwari lang, mga DDS, DDS.
Nahuli siya kasi
Ha?
Hindi.
may mga kwa na yon, may mga hindi lang niya nasisipot kasi wala siyang alam. Kasi August pa eh.
Oo.
August pa nga eh.
So nung time na sabi na, pwede natin huliin.
Kaya kayo, mag-ingat kayo dito. Maraming spy dito. Maraming sniper.
Ayan, kawawa naman na kamonetize na.
Ah, kunwari, nakikisalo yung mga sniper dito. Kaya mag-ingat kayo sa mga sniper.
Oo. Oo,
Maraming sniper, maraming sniper.
Hindi, pag nag-live kasi, nakikita kasi pangalan niya doon sa ano.
Ah.
Post pangalan niya.
Ayan, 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 itapat na sa yung video. Itapat na sa yung video. Ayan na, ayan na, ayan na. Itapat na sa yung video. <laughs> Ha? Ayan na, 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 ayan na. Tatapat na sa yung video. Ayan na. <laughs> Dapat tayo sa video. Side by side. Kaya na. Dapat tayo sa video, side by side. Sa kanan mo.
Eh, ano mo naman ako para marami akong viewer.
Mel Arasa, nakita ko eh.
Ayan, mga kaibigan, mga kabayan, ang ganap dito. Di natin alam kung sino ba yung talagang alam nyo na. Watching from Cagayan, mega love shoutout dyan sa Cagayan City. Maraming salamat po sa suporta. Magandang gabi sa inyong lahat.
Kaya ngayon, ang ginagawa nila, yan, binababaan ng warrant of arrest kung alam kung anong nagawa mo. Kasi sabi ni 167, ay wala naman siya.
Guys, isang vlogger hinuli. Hindi ko alam kung anong kaso niya. Bigla lang ano.
Yan ang ganap dito mga kaibigan, mga kabayan. Kaya sa mga bumabanat dyan na simple lang, gano'n talaga. Yari si kabayan. Kinuha. Nadali siya ng Friday the 13th. May hinuli dito mga kabayan, mga kaibigan. May kinuha ng pulis. At siyempre, Friday ngayon, hindi yun makakapiyansa. Makakalabas yun sa Monday na yun makakalabas. Sa Monday. Kasi siyempre Friday ngayon eh. Basta pag Friday, siyempre walang judge. Hindi yan makakalabas. Kaya sa ano na yan makalabas, Monday na yan. Master, mega love shoutout, Master. Maraming salamat sa support. Magandang gabi sa'yo. Thank you, thank you. Ito yung ganap dito mga kaibigan, mga kabayan sa EDSA, harap ng Robinson. Ayan, kung saan na nagtipon-tipon mga kasama natin vlogger na may dinampot. Kaya ingat-ingat. Kasi pwede nilang gawan ng mga bagay-bagay. Ganun pala talaga. Pwede ka nilang lagyan ng bagay para kuhanin ka na lang. At saka isipin mo, dito pa talaga siya pinuntahan. O, di ba? Mega love shoutout sa lahat. Magandang gabi, magandang gabi po. Yan, yan. Yan ang ganap dito mga kaibigan, mga bayan. Sir, hindi yun makalabas kasi Friday ngayon.
Ay, hindi.
No? Kawawa naman.
Walang opisina ngayon.
Meron pa ito makagawa.
Ha? Hindi siya makagawa. Monday pa yun.
Kawawa naman siya kasi, no. Pero,
Magpiyansa pa. Ay, non-bailable. Non-bailable.
yung kaso niya. Pero wala man reklamo.
Bounce check.
Pero wala man reklamo.
May reklamo yan, basta may go
Ah, saan station yun? Ayan, mga kaibigan. Kinuha. Wala daw, ano yon, walang piyansa kasi Sabado. Bukas, Sabado. Kaya, ayan talaga. Kaya ingat-ingat. Yan pala ang mga banat ng mga... Kasi yun, kagabi, nandito rin yung kagabi. Kasama namin yung kagabi dito eh. Bones and check daw, bones and check. Yan daw yung kaso niya.
Ha? Ha? Gusto ka makita sa video? Wala, wala.
<laughs> Ayan, mga kabayan, mga kaibigan. Sila-sila yung nagabanatan ba kung ano yung mangyayari doon sa kasama natin na nahuli. Hindi pala nahuli, hinuli pala. Pinuntahan dito. Kagabi man, nandito yun, kasama namin yung kagabi eh.
Ah, nagsama kayo? Saan kayo galing?
Oo, dito. Hindi, kasama namin dito.
Tignan mo, Friday talaga, inano nila. Friday talaga. Kasi yun yung ano eh, walang anong ngayon eh. So, non-bailable yan.
Kasi pag kami naman dito, ilan lang kami dito eh. Pag mula Monday hanggang kagabi, ilan lang kami dito. Hanggang minsan 15, 16, 14, gano'n lang kami. Tapos pagka umuwi na kami ng 12, may iwan naman yung iba dito. Kami naman may pasok ng umaga, may iwan naman sila.
2020 po yan. Walang bail yan. Pero kung nasa kwarta, bayaran na niya.
Hindi mawala sa atin yung takot. Di ba, Tol?
Oo naman, ba't ka matakot?
O kaya si Garibay ang susunod.
Ah!
O kaya si Sir. Baka si Sir ang susunod.
<laughs>
May pangalan na daw Sir Zelda natin. Zelda Edsa Tracy.
It's at least.
Atay. <laughs> Friday the 13 eh, no?
Sama-sama na tayo, no? Kasi Tracy ngayon, di ba?
Ah.
Nagsimula, kaya iba pangalan, Zelda Edsa Tracy.
Agoy.
Lahat ng mga vlogger.
Matindi pala yung pangalan natin.
Christian, maraming salamat sa iyo pakulay.
Ano ulit yung pangalan natin? Ano ulit pangalan natin?
Zelda Edsa Tracy.
Agoy, shout out mga kababayan, mga kaibigan.
Thank you, Roda. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Ingat kayo. At para tayo sa lahat kayo hahanapin para makulong.
Ayan.
Sabi ko.
<laughs> Ano?
Baka, yan.
May bumabanat, may bumabanat?
Gagawa mo.
<laughs>
Sabay-sabay rin mo. O baka si Kuya. Si ano, si Channel 167. Kilala mo yun? Kilala mo yun?
157. 157.
Kilala mo yun? Kilala mo. Channel 167.
Yung malaki siya na kalbo din.
Update tayo dito, guys.
Ito. Ito, itsura niya.
Oh.
Yan, ito. Naka-orange. Ito, naka-orange.
157, 157.
Kilala mo yan, di ba? Kayo nakapiyansa. Ano, talbog na cheque. Pero wala daw siyang check account.
Chicken, pero wala naman
Wala naman check account.
Paano siya nagkaroon ng
Tapos walang address. Basta pangalan niya lang yung nakalagay doon.
apo? Matindi talaga, no?
Ito po yung dinampot, no? Si Channel 167. Yung naka-orange po mga kababayan po natin. Yan po si Sir, ah. Yung kasamahan po natin dito na vlogger. Ang sabi niya nga, wala naman siyang checking account. Wala naman address na sa kanya nakapangalan.
Checking account?
Wala, no?
Wala.
Tapos ang sinasabi daw po mga kababayan po natin, kaya lang po siya dadamputin, isasama sa presinto para i-verify kung siya nga ba ang nakapangalan sa warrant of arrest. Kasi pangalan niya talaga.
Oh, sabi ko nga, wala nga siyang chiki. Paano nga siya huliin? Kaya nga sabi ko kanina, bakit ka sasama? Kung wala ka namang ano, eh, sabi, pangalan daw.
Pangalan niya nakalagay. So kaya talagang kukunin daw po siya, no? Imbis na gawa-gawa lang yun. Lockdown na nakarami ngayon. Kahapon nata yung lockdown. Miss Sonia, salamat po sa iyo.
Wala nga siyang cheque. Paano siya magkakaroon ng talbog?
Kaya
Oo. Eh, wala nga siyang check account.
Kung sa account ng cheque. O dapat malalaman sa bangko.
wala siyang checking account eh. Paano?
Paano magkaroon siya ng talbog? Eh, wala man siyang checking account.
Hindi lang alam niyo.
Agoy, yun pala talaga, matindi pala ang mga banat-banat.
Ang nagreklamo po, wala pang response, ano, complainant.
Ah.
People of the Philippines, BP 22 non-bailable.
Pero People Philippines ang nilagay nila. So kahit sino.
Hindi, merong tao na nagano.
Pero hindi nagpakilala. Pwede ba yon?
Pag hindi siya na Sumipot sa hearing.
So automatic people of the Philippines na talaga.
Sir, gaano katagal halimbawa, di ba, Biyernes siya dinampot. Eh, ilang gabi siya sa kulungan?
Hanggang Monday lang sir kasi wala naman tayong proceeding sa mga korte ngayon ng sa Pero meron pa kasi check naman yung sinabi ng ang problema kasi si Mr.
Kakaiba lang yung pangalan niya.
Vlogger, wala daw siyang checking account at hindi siya nag-issue ng checking. So maaaring makalabas siya sa Monday, pero between Saturday at Sunday, or from now on, Saturday, Sunday, maaaring meron silang gagawin na pakiusap kung ano man yung mangyari.
Tinaon talaga nila Friday, no?
Eh, ano yun, sir, mabigat ba yung 160?
Ang ginagawa nila, lalo na yung live namin.
Hi, ma'am. <laughs>
Live nila. Pagkakita nila yung mga live namin, ginagawa nilang content.
Okay naman.
Ganyan sila, kawalang hiya.
Paano yung ano, wala man pala siyang check account? Paano siya magkaroon ng kaso?
Kaya nga, yun na nga. Yun na nga. Wala nga siyang ano. At saka nakakapagtataka po, wala po siyang check. Wala siyang cheque. Paano siya magkakaroon ng time ng cheque? Wala nga.
Ayan ang kaganapan. Malupit pala yun, no? Malupit pala.
Palagay siya mga kababayan.
Pwede ka palang lagyan ng mga bagay-bagay na wala ka namang ano, no? Tulad niya, wala naman siyang check account eh. Paano siya magkaroon ng talpog?
Kaya nga eh, wala siyang check account, tapos nagkaroon siya ng check account si cheque. No, bakit siya? Ang nakapagtaka doon ba, bakit mismo dito sa EDSA?
Oh. Hindi, tsaka dito Friday pa.
Friday pa. Ibig sabihin, inaabang-abangan na talaga yung tao.
Oh, di ba? Oo.
No?
Mm.
Patay tayo dyan, baka pag lagi-lagi pa naman tayo. <laughs> Yawa na eh.
<laughs>
Eh, tuloy sinasabi natin.